Panalangin para sa lahat ng overseas Filipino workers sa buong mundo. Ito ay isang taimtim na panalangin para sa lahat ng overseas Filipino workers. Naway maramdaman nila ang pagmamahal ng Diyos, kahit sila'y malayo sa tahanan. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panalangin ng katatagan, pagsasakripisyo, at patnubay ng Diyos. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyo po namin iniaalay ang aming buong puso't isipan sa panalangin ito para sa lahat ng overseas Filipino workers sa buong mundo. O Diyos, batid mong sila ay mga bayani, hindi lamang ng aming bansa, kundi pati ng kanilang mga pamilya. Sa bawat overseas Filipino workers na lumisan ng kanilang tahanan, ng kanilang bayan, upang harapin ang di mapanatag na kinabukasan sa ibang bansa, kami lumuluhod at humihingi ng iyong lubos na habag, pagyakap, at kalinga para sa kanila. Sa bawat umagang gigising silang malayo sa kanilang mga anak, sa kanilang asawa, sa kanilang magulang, naway ikaw ang maging lakas ng kanilang puso. Sa bawat oras ng pagod, lungkot, at pangungulila, Panginoon, sana'y maramdaman nila ang presensya mong hindi kailanman nagpapabaya. Palibutan mo sila ng mga taong may malasakit, at huwag mo silang hayaang abusuhin o pagsamantalahan. Bigyan mo sila ng employer na may malasakit at respeto sa kanilang dignidad bilang tao. At sa kanilang pagtatrabaho, Panginoon, naway hindi lang material na biyaya ang kanilang matamo, kundi higit pa roon, espiritual na pagpapala at malalim na relasyon sa iyo. Aming Panginoong Hesus, Ikaw na dakilang manggagawa, Ikaw na lumakad sa mundo upang ipadama ang tunay na pag-ibig, naway Ikaw ang maging halimbawa ng lahat ng overseas Filipino workers. Tulungan mo silang mapanatili ang kanilang dangal, pananampalataya, at katapatan sa kanilang mga tungkulin. Ilayo mo sila sa tukso, sa pang-aabuso, sa kalungkutan na maaaring magtulak sa kanila sa kasalanan. Sa bawat araw na hindi sila makatawag sa kanilang pamilya, sa bawat gabi na wala silang kayakap kundi ang malamig na unan, yakapin mo sila sa iyong mga bisig. Itanim mo sa kanilang puso ang pag-asa na ang bawat pagod, bawat pagtitiis, ay may gantimpala, kung hindi man dito sa lupa, ay tiyak sa langit. Panginoon, palakasin mo ang kanilang pananalig.
Kung sila'y nawawala ng pag-asa, paalalahanan mo sila na ikaw ang Diyos ng mga himala. Sa gitna ng krisis, pandemya, digmaan, o diskriminasyon, ikaw ang Diyos na hindi natitinag. Huwag mong hayaang mawalan sila ng direksyon, kundi gabayan mo sila palagi. Tulungan mo silang makapag-ipon para sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Turuan mo rin kaming naiwan dito sa Pilipinas na huwag balewalain ang sakripisyo ng aming mga kapatid na overseas Filipino workers. Naway iparamdam namin sa kanila ang aming pagmamahal, paggalang, at suporta. Panginoon, para sa bawat overseas Filipino workers na naliligaw ng landas, muli mo silang tawagin at iuwi sa iyong pagmamahal. Para sa mga nagkakasakit, ibigay mo ang kagalingan. Para sa mga nalulungkot, itaas mo ang kanilang espiritu. Para sa mga nalulumbay, ipadama mo ang iyong pag-asa. Salamat, Panginoon, sa kanilang buhay, sila'y tunay na biyaya. Panalangin ng pagpapala, kaligtasan, at pagbabalik loob. Aming Diyos, ngayon din po ay itinataas namin sa iyo ang lahat ng overseas Filipino workers na nagnanais na makauwi, na tila napapagod na sa pakikipagsapalaran sa banyagang lupain. Sa bawat kababayan naming overseas Filipino workers na nakadama na ng burnout, ng labis na stress, ng kawalang katiyakan sa kanilang trabaho, Panginoon, bigyan mo sila ng kapanatagan. Kung sila man ay nalayo sa iyong presensya sa paglipas ng panahon, muling buhayin mo ang kanilang pananampalataya. Bigyan mo sila ng pagkakataong makabalik sa iyo, sa pamamagitan ng taimtim na panalangin, pagbabalik loob, at pagbabago ng landas. O Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng biyaya, ng lahat ng kalakasan, at ng lahat ng kapayapaan. Kung ano man ang kanilang dinadala, pagkakautang, problema sa pamilya, sigalot sa kanilang employer, o anumang alalahanin sa kalusugan, hinihiling namin na buhusan mo sila ng iyong habag at pagkalinga. Iangat mo sila mula sa kanilang mga suliranin, at ipakita mo sa kanila na hindi kailanman nasasayang ang pag-asa sa iyo. Turuan mo silang manalangin ng may pagtitiwala, na kahit walang katiyakan ang mundo, ang iyong mga pangako ay totoo at hindi nagbabago. Panginoon, sa kanilang pag-uwi balang araw, sana'y dala nila ang kaligayahan, hindi ang pangungulila. Dala nila ang bagong pag-asa, hindi ang sugat ng mga karanasang mapait. Panginoon, hayaang sa kanilang pagbalik, sila'y maging inspirasyon, na sa kabila ng lahat ng hirap, nanatili silang matatag dahil sa iyong gabay.
Dalangin din po namin ang kanilang pamilya rito sa Pilipinas. Bigyan mo po sila ng matatag na ugnayan sa kabila ng distansya. Naway hindi mawala ng init ang ugnayan ng overseas Filipino workers sa kanilang mga anak, sa kanilang asawa, sa kanilang mga magulang. Panginoon, sa iyo rin po namin hinihingi ang patuloy na inspirasyon para sa bawat overseas Filipino workers na araw-araw ay magising sila na may layunin, na may dangal, at may pagpapakumbaba. Na hindi lang sila nagtratrabaho para sa pera, kundi dahil sila'y naglilingkod para sa iyo. Ikaw ang kanilang tunay na pinaglilingkuran. At sa bawat dasal na hindi nila masambit, sa bawat hikbing hindi naririnig ng iba, Diyos ko, Ikaw ang makarinig. Ikaw ang sumagot. Ikaw ang tumugon. At sa dulo ng kanilang pagtitiis, Ikaw ang gantimpala. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.